Guys, paano naman to? Yung tag, tinahi dito sa loob, paano mo mababasa kung anong date ito, no? Halimbawa, bibili ako sa tindahan. Gusto ko muna malaman kung kailan expiry date. Paano ko mababasa to? Pakiayos naman kung paanong tamang gawin, huwag ganito. Maling-mali naman ito. Anyway guys, maikling video lang yun na kinuha ko para ipapadala ko yun sa planta. Di ba? Mali naman yung uh, pwesto nung tag na yon. Pasensya na po kayo kung meron kayong mga complaint. Ako ang unang-unang magko-complaint para sa inyo. Siyempre, ito local product kasi ito. Alam niyo, nagkakamali-mali din naman yung ating manufacturer, yung uh, nagtatahi nito doon sa mismong uh, bags natin. Pero hindi naman yun yung excuse. Kailangan natin gawing world class ang trabaho natin dito. Kasi ang laman talaga nitong S D N natin, <laughs> world class yan. Ito talagang kung ingredients at saka formula ang pag-uusapan natin, ay makakasigurado naman tayo na ito ang the best dog food na mabibili ninyo anywhere. Although minsan may mga shortcomings pa rin naman kami, kagaya nitong packaging natin na sako. Ito, sako lang ito, nilagyan ng sticker. Ay medyo low-tech po ito. Kaya soon, lahat po ng mga packaging natin ay magiging bago na kapag ka dumating na po yung funds na hinihintay natin. Kasi po yung ating uh, mga investors na bago, mga bago nating partners ay maglalabas ng pera para po mapaganda yung mga packaging natin, para mabigyan din ng mga uh, payment terms na ma- mas maganda, mas attractive yung ating mga distributors and dealers. And of course, ano pa, uh, magkaroon pa tayo ng mas magandang mga um, marketing products. And syempre, ano, mas magaganda pang products. Meron ako mga gustong uh, gawin pa para mas gumanda pa yung S D N natin. Ayan, sige Sol, kain na. Syempre, favorite ito ng mga dogs natin. Manalo K nine has been feeding S D N for ten years na. Wala kaming iba pinapakain sa mga dogs namin kundi S D N simula nung lumabas ito noong twenty fifteen. Ayan, pati itong mga dogs ko. Ito, nakita nyo si Sol, no? Dumating to dito a few months ago, several months ago, butot balat. Kita nyo naman kung gaano kaganda na ito si Sol. Pasensya na kayo, wala na akong flash kasi patay na yung baterya ko. Papatay na pala, malapit na. And ito si Logan, tumanda na ito. eleven years, magto twelve years old na ito. S D N lang kinakain ito. Simula nung mga one year old siya. Ayan, kaya diyan naman ang mga patunay natin. Bigyan nga rin pala natin yung bago nating puppy.
Ang S D N niya for tonight. Kasi parang naririnig ko, kumakahol-kahol na siya sa baba. Parang alam na niya, feeding time na. Andito kasi yung pwesto ng bago nating Rottweiler puppy sa loob ng garahe. Buksan muna natin ang ilaw. Ayan. Okay. Ayun na. Naghihintay na ang ating Rottweiler puppy. Okay. Ito na ang paborito ng ating puppy. Ayan. Si Freddy's. O, dito tayo para makita nila. O, dito natin lagay. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Nahawakan ko siya para ano, masanay siya sa hawak habang kumakain para hindi siya mag-food guarding. Ayun, oh. Gustong-gusto niya, oh. Sayang, wala tayong flash. Makita niyo kung gaano kakintab yung balahibo niya. Gumaganda na nga pala yung ano, yung lagay ng ano niya dito, yung balat niya sa ilalim. Sinuper dog soap ko yan. Kaya yung kati-kati niya nawala agad. Oo, tuyo na kaagad. Uh, pero suggestion ko doon mga three times a week. Pero sa ngayon, hinihipo ko. Ano na, tuyo na siya. Pero syempre, maaaring bumalik-balik yan. Kaya gawin natin every other day, at least iwawash man lang yung ilalim na yon kung hindi man paliguan. Kasi pagka malamig ang panahon, hindi ako nagpapaligo ng mga dogs at baka magkasakit. Ayan. Yun oh, sarap! At ayun, paubos na. Ang bilis, di ba? <laughs> Medyo naparami ang pakain ko sa kanya ngayon. Laki ng tiyan, oh. Ayan, pero titingnan ko rin yung limits niya. Yun, wala na, wala na. Ubos na. <laughs> Ubos na. Okay, alisin na kagad natin. Oh, oh, okay ba? Okay ba? Ayos na, sige. Sige, papi, ah. Good night na. Tulog ka na dyan, ah. Tayin ko muna yung ilaw. Yun lang sinasabi ko, guys. Sobrang ganda ng product natin. Pero syempre, hindi kasi tayo million dollar or billion dollar company. So, si Logan, pagka nag, nabusog na naman siya, hindi na niya inuubos yung pagkain niya. So, itatabi ko na ito. At si Sol ay kumakain pa rin doon. Papaubos ko lang yung hanggang kung anong kaya niyang ubusin. Tapos, aalisin ko na kagad kasi one meal a day lang sila. Yun lang, guys. From me and my dogs at home, maraming salamat sa panonood. Please follow our videos at share ninyo po para matuto din yung iba. And uh, please buy S D N, the best dog food in the multiverse, kung gusto ninyong maging super healthy at maging super dogs din ang mga aso ninyo. Uy, bilisan mo na dyan, Sol. Naunahan ka pa ni Freddy's. Ha? <laughs> Sige lang, sige lang. Take your time. Oh, bilaukan ka eh. Dry lang kasi yung pakain natin sa kanya. Dry feeding. Para hindi mabulok agad kung may matira man. Okay ka lang? Sige. O, pwede na yun. Hindi pa? <laughs>